Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel and update lang tayo no sa mga paparating na laban and mga kalaban ng uh, Gilas Pilipinas sa qualification matches or qualification round ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So finally set na yung uh, mga kalaban natin mga bay, ano? So na-finalize na after ng game kahapon ng uh, Saudi Arabia kontra sa India. So panalo yung uh, Saudi Arabia mga bay, tambak malala yung ginawa nila sa India sa score na fifty-nine to eighty-four. Ayan. So dahil sa panalo to ng Saudi Arabia, sila na ng Gilas Pilipinas ang maghaharap sa qualification round kung saan kung sino man yung mananalo doon sa qualification round na yon is makakapasok sa quarterfinals and makakalaban yung uh, naghihintay doon na Australia national team. So, i-check natin ngayon kung uh, may pag-asa ba yung Gilas Pilipinas na manalo dito sa Saudi Arabia and kung sino-sino yung mga dapat nilang bantayan sa team ng Saudi Arabia mga bay. And yung mga match-up kasi uh, etong uh, laban ng uh, Saudi Arabia and Gilas Pilipinas para sa akin is uh, fifty-fifty match-up to mga bay, ano? Okay. So, kung pagbabasihan natin yung mga uh, previous matches natin kontra sa Saudi Arabia, uh, alam naman natin na tinatambakan natin sila parati kapag nakakaharap natin sila. Pero this time, ibang Saudi Arabia na yung makakaharap nila. Ayan. Kaya ako sinabing fifty-fifty yung matches na to. Eh, actually, pwede pa nga yung maging uh, sixty to forty in favor of Saudi Arabia dahil sa kadahilan ng home court advantage to para sa Saudi Arabia. So, doon pa lang sa home court advantage, mahihirapan na yung uh, Gilas Pilipinas dyan. Pero hindi naman magpapauli dyan yung Gilas Pilipinas fans mga bayan, no? Kasi alam naman natin na ang daming Pinoy dito sa Saudi Arabia na sumusuporta. Kung makikita ninyo, kada laban ng Gilas Pilipinas, ang daming mga Pinoy na nanonood. Ano? Parang dito lang sa Pilipinas ginaganap yung uh, FIBA Asia Cup. So, pagdating sa crowd advantage, I think makaka-cancel din yan. And kung mapapansin niyo yung mga laban ng Saudi Arabia, medyo hindi nakasuporta yung mga uh, Saudi Arabia na mga fans dito sa mga laro ng Saudi Arabia kasi hindi sila gaano ka uh, jump pack yung mga fans sila manood mga bay, no? Kukunti lang, di gaano ka laki uh, yung mga uh, fan base ng Saudi Arabia. Siguro wala silang masyadong ine-expect sa team nila kahit na sila yung host para sa FIBA Asia Cup. Hindi siya katulad sa uh, mga Pinoy fans na kada laban ng Gilas sobrang daming nanonood na tipong akala mo na nandito ka sa Pinas naglalaro yung Gilas Pilipinas. So pagdating dyan sa uh, mga fans, siguradong magandang laban yan. Siguradong full pack yung arena niyan. Uh, dyan siguro sa laban na yan, baka marami nang manood na mga fans ng Saudi Arabian national team. And syempre sa Gilas, parati namang uh, maraming nanonood dyan. Okay. So, punta naman tayo sa mga key players mga bayan. No? Ito kasing match up ng uh, India, uh, rather ng uh, Saudi Arabia, is uh, yung lineup nila very similar and sobrang match na match to para sa Gilas Pilipinas. Okay, sobrang identical ng uh, itong uh, lineup ng uh, Saudi Arabia kung ikukumpara mo siya sa lineup ng Gilas Pilipinas. Sobrang match na match nito mga bay. Okay, pagdating sa uh, siguro mga playmaking, yan, sa sistema, halos parehas lang, match na match. Uh, three-point percentage, hindi rin sila ganun kalakas yung uh, three-point uh, shooting nila mga bay, no? Itong Saudi Arabia halos parehas lang sa Gilas Pilipinas. So sobrang match na match yung uh, team ng Saudi Arabia sa Gilas Pilipinas. So eto, tingnan natin yung best player ng Saudi Arabia kontra sa India mga bay, no? Is etong si uh, I think yung sentro nila. Ito si Muhammad uh, Al-Suwailem. Ito yung sentro nila mga bay. Ito yung best player nila. Etong sentro na to mga bay, halos katulad lang to parang June Mar. Ito yung parang June Mar Fajardo nila. Big man nila na malaki. Halos kasing galawan lang din to ni June Mar Fajardo. Hindi maliksi. Uh, parang uh, identical uh, twin ni June Mar Fajardo to. So ito yung uh, isa sa mga dapat nilang abangan and dapat ma-match up to kay uh, June Mar Fajardo. Magandang match up to mga bay kay June Mar Fajardo, itong sentro nila na si Al-Suwailem. Yan, yan yung uh, maganda. Uh, siguradong match na match to kay June, uh, June Mar Fajardo. Galawan, parehas na parehas mga bay yung galawan nito kay June Mar Fajardo. So magandang match up to. Pagdating naman sa uh, yung best player nila talaga dito mga bay is itong si uh, Abdurrahman. Ito. Ito yung dapat na bantayan ng Gilas. Yan. Ito sa lahat ng uh, three games nila, halos ito yung best player talaga nila. Si Muhammad Ali Abdurrahman. Ito yung dapat na bantayan ng Gilas Pilipinas and i talagang i-lockdown nila na hindi pumutok itong si Abdurrahman. Kasi magaling to, hindi to basta-basta. Ayan. Tapos, uh, syempre, uh, bantayan din nila si, uh, I think itong si Bilal, hindi ko alam kung uh, na, uh, naturalized player ba nila to. Pero ito, bantayan din nila to si Fahad Bilal. Hindi lang to masyadong gumagawa pero baka sa Gilas Pilipinas na laban po to pumutok. Okay, so dapat din nilang bantayan to. And then, syempre, uh, yung mga notable players sila dito. Uh, ito si Marzuk Al-Muwalad. To. Yan. Bantayan din nila to. Isa din to magaling sa mga players nila. Yan. And then si Alma, uh, Almarwani, bantayan din nila to. Malakas din to. Yan. So yan yung mga key players na dapat nilang uh, bantayan para sa Gilas Pilipinas kapag nagkaharap na sila. So yung uh, tignan natin yung three-point shooting nila dito sa ano ah, sa India na laban. Kung i-compare mo siya doon sa laban natin sa Iraq, medyo maganda yung uh, three-point shooting nila. Halos magkaparehas lang ng three-point shot attempt mga bay, no, yung Gilas at saka yung uh, in uh, rather Saudi Arabia na binabato every game. So sa game nila kontra sa India, thirty to three points yung binato nila. Samantalang yung Gilas naman kontra sa Iraq, thirty-three points attempt yung binigay nila. Tapos dun sa thirty-two three points attempt ng uh, Saudi Arabia, twelve out of thirty-two yung pumasok, thirty-seven point five percent. Samantalang dun naman sa Gilas kontra sa Iraq, ten lang yung pumasok out of thirty attempts nila, uh, with thirty-three point three three percent uh, three-point shooting percentage. So sobrang match na match nito mga bay talaga. Parang identical yung uh, performance ng uh, Saudi Arabia sa uh, Gilas Pilipinas, pati na rin yung mga matches nila. So kung dapat uh, para talaga manalo yung Gilas dito, dapat talaga pumutok yung uh, three-point shooting nila kontra sa Saudi Arabia. Okay? Tapos isa pa dyan sa magiging factor mga bay sa laban na to is magiging disadvantage yung referee. Uh, expected na yan na papabor talaga yung tawagan sa Saudi Arabia. So medyo mahihirapan yung uh, Gilas Pilipinas dito pagdating sa tawagan sa ref kasi syempre home court naman to ng Saudi Arabia. And uh, siguradong may mga lutuan na mangyayari dyan pagdating sa tawagan. Siguradong wag na silang mag-expect na papabor sa kanila yung tawag ng ref.
Okay, yung Gilas Pilipinas. Tapos, para naman sa Gilas Pilipinas side, dapat pumutok yung tres nila. Yan. Uh, and then, uh, mag-step up si uh, June Mar Fajardo and si A J Edu pagdating sa scoring. Okay, kasi match na match lang to. Yung sentro ng uh, Saudi Arabia, hindi naman to kasing lakas ng mga sentrong nakalaban ng Gilas against New Zealand and uh, Chinese Taipei. Hindi naman to mga darling na sentro, mga Gilbeck na sentro. Ito, uh, mala June Mar Fajardo yung sentro nila dito sa Saudi Arabia. Kaya siguradong uh, kayang-kaya to ni na Edu at ni June Mar Fajardo. Tapos, isa pa sa dapat sigurong gawin ng Gilas Pilipinas dito is si Jamie Malonzo. Kailangan natin si Jamie Malonzo dito sa game na to. I think uh, hindi yata makakalaro si Calvin Oftana dahil sa injury. So, kailangan natin ng pamalit kay Oftana. Kahit na sabihin natin hindi nagko-contribute ng uh, malaki si Oftana sa three-point shooting, kailangan natin ng pamalit, which is dapat gang gamitin ni Coach Tim Cone itong si Jamie Malonzo. So, uh, mag-expect tayo na magagamit si Jamie Malonzo kontra sa Saudi Arabia dahil nga injured si Calvin Oftana. So, yan yung dapat nating abangan. So, yun lang mga bay. Uh, siguradong kayang-kayang tapatan ng Gilas Pilipinas tong Saudi Arabia kahit na home court pa nila. Maraming salamat sa panonood.